Hi guys! Nandito kami ngayon sa kalsada, sa tabi ng kalsada kung saan kung makikita nyo maraming mga puno dahil maghahanap kami ng pugad ng ibon.
Tuan. Doa
Ayun, so tara, mag-umpisa na tayo maghanap.
Pati ay bangag.
So ito yung mga kasama ko guys. Ayan, ito sila. So maghanap na kami dito sa tabi-tabi, baka meron kaming makita dito. Ayan. Meron dyan, Day?
Oh, ito ah.
Ito may kasama ako.
Naana itlog ka na ay bangag.
Ay, oo nga, may ano nga.
Sugo ka be, Jed.
May pugad nga doon, no? Tingnan nga natin.
Jed.
Lapit nga natin.
Ali, Jed.
Saan ba yun banda?
Ito ah.
Ayun. Yan, ito.
Di mo masugok?
Ito.
Ako sugo.
Tingnan natin kung may ano. Uy, baka hindi mo kaya yan, Day. Ha?
Basmagan.
Dahan-dahan lang. Baka may ahas <laughs> dyan.
Wala.
Uy, oh, grabe, oh. Ang lalim. Malalim ba yan? Ah, may paakyat.
Ayan. Ayan.
Ayusin mo, Day.
S,
Masakit yata yung dahon eh. Hindi ba?
Sanay.
Ah, sungkita ra siya, Day. Eh.
Nga, gonit ko da ako.
Ayun yung ano.
Okay.
Yun, kukunin na po niya yung ano, yun oh. Yung pugad ng, anong pugad yan, Day? Maya, no?
Maya.
Kana.
Wala itlog.
Way itlog, dad adiri, Day. Kuang kuan, Day.
Wala man ta itlog.
Baka may ahas dyan, Day, ah. Kumusta?
Ha?
Walang itlog?
Wa itlog.
Ay, walang itlog. Be, patingin daw. Sayang naman, walang itlog. So, next tayo, baka mayroon ano, may mahanap tayong itlog. Be. Oo, walang laman. May nangitlog kaya dyan or ano, lumipad na yung ano? Pinag-itlogan yan? What?
Baguhan pa.
Ah, iitlogan pa sana. Sayang. Tara, next tayo. Sayang, no?
Sayang walang itlog. Tara, next. Dito lang yan. Dito sa tabi lang siya ng kalsada. Nakikita yung pugad ng maya. Kasi yung maya, dyan lang talaga yan siya nangingitlog ng ano eh, sa gilid ng palayan. Diyan lang sila nangingitlog o kaya dito din sa tabi ng kalsada, diyan din sila gumagawa ng pugad. So maghahanap pa kami dito sa gilid. Ayan. Oh, iikot natin, ayan. Kahit saan, papasok tayo doon. Doon sa bundok, aakyat tayo doon mamaya. Maghahanap talaga tayo ng pugad na may itlog o kaya naman may naging ibon na. Meron dyan? Meron? May nakita ka? Saan? Saan? Saan?
Ito, malayo. Ah, layo.
Layo ba? Eh. Saan? Yun? Ay, oo. Oo nga, mayroon. Hala, sino pupunta? Puntahan natin. Kaya ba? Uy! Ang lalim! Ang lalim. Ika, dahan-dahan. Ang lalim. Oh, may ano, nakakasugat yung ano niya, yung dahon.
Sanay.
Oh, dahan-dahan kayo. Dahan-dahan kayo. Malalim pala.
Dahan, dahan, dahan. Ikaw na.
Oh, ako na yan. Anak ko ni Manha. Tara, puntahan natin. Lapitan natin. <clears throat> Okay, lapitan natin. Baka may ahas dito. Nakakatakot naman. Ito. Ito, tingnan natin kung mayroong ano. Ito. Meron kaya to? Yeah, ang sakit ng ano, ang sakit ng dahon. Na ano siya. Nakakasugat yung dahon. Ay, wala pang itlog yata. Parang wala pang itlog. Bagong gawa lang yata to. Baka ano. Eh, tingnan natin mabuti. Tingnan natin mabuti.
Ah, wala pa itlog. Bagong gawa lang siya. Ayan. Ayan, wala pa siyang itlog. So, ibalik natin. Kasi wala pang itlog. Ayan o, baka ano pa lang yan. <clears throat> Bagong gawa lang. So, balik muna natin dyan. Ayun. Okay, so dahan-dahan tayo kasing lalim. Lalim dito. Kaya tayo doon. Yung dahon niya, nakakasugat yung dahon niya, oh. Sakit po makasugat. Oops. Ay. Ayun. Hanap tayo ulit. Meron pa yun yung mga kasama ko naghahanap. <clears throat> Meron dyan, Day? Wala. Ayun yung mga kasama ko, naghahanap na sila doon sa taas. Dito lang yan sa gilid-gilid ng ano. Dito kasi guys, kung papasok pa kami dyan, mahihirapan na kami dahil sobrang ang tataas ng damo. Mas mataas pa sa amin. Ayan oh. Ayun, ito oh. Ayan. Ito yung mga damo niya. Papasok tayo dito banda. O, di ba? Lampas pa sa akin. Kaya mahirap siyang pumasok doon sa loob dahil nakakatakot at baka may ahas. Ayan. May motor. Ops, tabi. Dito. May aso. Meron dyan, Day? Ito. Meron? May lumipad na maya? Oh, baka may ano dyan. Ah, baka may gagawa pa lang ng bahay. Tingnan natin, baka mayroon dito. Wala. Ha? Meron dyan? Saan? Saan? Saan, Day? Saan? Ituro mo daw. Ah, ito. Ah, oo, may ano. May ano dito. Ito. Sa gilid lang din ng kalsada. Ito. So, wala na siyang ano. Wala ding itlog. Wala pa rin itlog, oh. Ayan, oh. Wala siyang itlog. May malaking kahoy.
Na, kanila pa rin langgam.
Mayroon?
Dito, dito to.
Ha?
Asa mo to Ito.
Nilupad? Nilupad?
Oh, ito.
Iba, may itlog yan. Baka may itlog. Tingnan natin guys, mayroon daw pugad dito. Tapos may lumipad na ano. May lumipad na ibon. Ayun. Ayun ah. Ayun ah. Yung lapit natin. Ayun. Yun yung pugad. Tara, lapitan natin.
Ano? Dito, tamad-tamad.
Akin na yung ano, Day. Kunin mo daw, Day. Ganunin mo. Sungkitin mo. Sungkitin. Nasaan yung pangsungkit? Ayun.
Kuha niyo ba? Iya, kuha niyo.
Ayan, kita ba? Ayan, oh, sige, sungkitin mo. Diyan may lumipad na ibon. Ah, ang taas kasi. Nasa taas siya.
Ay. Balik mo na.
Mahirap.
Kuha kuha na.
Nagkakapit pala siya. Nakakapit siya. Dahan-dahan. Ayan. Tingnan mo. Ibalik na lang natin. Tingnan natin kung may itlog.
Na, ah.
Mayroong itlog? Uy, may itlog. Swerte, jackpot. Ah, uy. Ito guys, oh. Yan, may itlog. Itlog ng maya, no? Nga na ako na dong. May itlog dito ka dong. Ayun. So ito guys, ayan, nakakita kami ng pugad na may itlog. Ang liit lang pala ng itlog ng maya. Sobrang liit niya. Ayan ah. Sobrang liit. So ibalik natin to para ano siya, para balikan ng ano, ng ibon ng maya. Balikan siya ng ibon ng maya.
Uy, mayroon pa isa doon. Doon no, ito muna.
Balik na?
O, ibalik natin to. Wait.
Pa dito.
Ito. Ibalik muna natin. Ibalik muna natin doon kung saan natin kinuha. Kaya dandahan lang.
Ito.
Yan. Akyat siya. Para balik ka na. Eh, ano pa dong, eh, suok pagamay. Kay murag kahagbungon siya ana.
Na.
Ana. Nainga na ang dahon. Ana. Okay, so doon tayo sa ano. Mayroon pa ba doon sa kabila yun, no? Mayroon din dito. So may isa na tayong pugad na nahanap na may itlog.
Wala.
So ngayon guys, nakahanap tayo ng pugad na mayroon ng itlog. Lima yung itlog niya. Ang liliit lang pala ng itlog ng maya, kulay puti pa. So mayroon din kami nahanap dito. Ayan. Yun, mayroon nahanap pa kami dito. Sa tabi lang din ng isa. Magkatabi lang sila. Ayan. Tingnan mo muna kung may itlog ba.
Piso na.
Ha? Piso?
Nilupad na.
Ay, wala na?
Wa na siya.
Napiso na? Ah, lumipad na. Kala ko ano, mayroon pa dyan.
Sayang.
Ayan, oh, sayang. Ito, lapitan natin.
Ko ano ma? Dungagon ba?
Subukan daw niyang kunin. Ano. Abot ba? Abot. Meron ba? May laman? May itlog?
Wa.
Walang laman?
Wa.
Be, ah, pasira na siya. Or bagong gawa na yata. May kung, walang laman nga. So, ayan, oh. Walang laman. Okay.
Ada ang isda kini ma.
King truck. Tara.
Ganito yung kalsada dito sa amin guys. So, hindi pa siya semento. Saan tayo dadaan, Day? Dito? May daanan dyan? So ngayon guys, nandito na ako sa sinabi kanina na papasok na kami sa gubat talaga. Kung saan puro punong kahoy na yung makita namin, wala ng kalsada. Ayan, ito, nandito pa tayo sa kalsada. Papasok kami dyan. Ayan, dito. Papasok kami dyan. Papunta dun sa gubat. Ayan.
Pakilaw. Pakilaw daw.
Dito tayo papasok. So ito yung kalsada guys. Ayan, magkabilaan. Ayan, so dito kami papasok. Dito. Gubat na to. Puro gubat na tayo. At least may nakita tayong isang pugad na mayroong itlog. Ang liit lang ng itlog niya.
Meron?
Oh, wato na itlog.
Wala. Oh, nandito na tayo. Wow! Ang ganda. Nandito na kami sa, malapit na kami sa pinakatuktok ng bundok, guys. Sa paghahanap namin ng pugad ng ibon. Ayan, iikot natin. Yan oh, ganda. Ba? Oh. Ang ganda oh. Oh. Yan. Akyat lang kami doon ng konti. Nasa tuktok na kami ng bundok. Yan. Nandun sa baba oh, makikita. Ayan. So, hinihingal na ako dahil paakyat na yung dinaanan namin. Whew. Grabe. Ito. Wow. Ooh. Oh, ang ganda. Yun. Ang layo na oh. Lapit nga natin. Oh, wow. Oh, ang ganda. Oh. The beauty of Bohol. Parang yung bundok dito, parang yung chocolate hills ang form niya. Yan. Parang siyang chocolate hills. Ayan. So, akyat pa kami.
Doon ng konti. Nasa pinakatuktok na kami ng bundok. Yan. Gagamba.
Nawa,
Ha?
nawa, nagsakilid na.
Iko na po ni uwak.
Tanawa, ila daga na.
Oo. Way, nilupad na guro.
Kabata bato na.
Ay, pato.
Na nahato na ko na din eh. Ko anis uwak ba. Tanaw ko na sila basta nagpiso din ilang di.
Wa na mo.
Anong ano to?
Nagsakilid na. Andre Maro Santos.
Anong pugad to? Hindi to Maya day, no?
Orang.
Hindi.
Ay. Oo nga, no.
Nakuha na po nag-uwak ba? Managat man ang uwak.
Ah.
Saka na siya ibang tanan.
Katang ganina to gunsa.
Wala pang laman.
Diri na Santos.
Sayang.
Ulang diri. Na.
Wala na palang ano dito, wala na tayong makikitang ano, pugad ng ibon. Kasi medyo malinis pala dito sa bundok na to. Ayun guys, oh. Yan. Oh.
Isinta. Sintara.
So ayun guys, hanggang dito na lang po muna yung paghanap natin ng pugad ng ibon dahil nandito na kami sa bundok at hindi na siya masyadong madamo. So wala na tayong mahanap ng pugad ng ibon. So ayun lang guys, may nahanap tayong ano kanina, may nahanap tayong isang pugad na mayroong ano, may itlog.
Ginawa na.
Guys, yan lang, hanggang sa muli naming paghahanap ng pugad ng ibon.
Bulag.
Maraming maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye. Bye bye guys.